Napanood niyo ba yung uh, clip, video clip, kung saan tinanong po sa isang press conference itong si Willie Revillame ng isang reporter? I think uh, sa probinsya po itong kanyang sortie. Nangangampanya kasi si Willie Revillame, di ba? Sa pagkasenador. E natanong siya ng isang reporter, ang tanong sa kanya, uh, ano ba yung batas na binabalak niya na pag pumasa itong batas na ito, ah, maalala rito si Willie Revillame. Di ba ganun yun eh? Kung sino kasi yung principal author ng isang batas, pinapangalan sa kanya yung batas na, yung batas na iyon. Okay? Napanood niyo ba yon? Yung clip na yon? Basahin ko sa inyo. Okay? Tinanong siya nung tanong na yon, nung sinabi ko sa inyo. Sabi niya, maganda tanong yan, ha? Uh, maiangat talaga ang buhay ng bawat Pilipino. Ang batas dapat batas para sa mahirap. Remember, ah, tinatanong siya, ano ba yung batas na isusulong ninyo kung kayo mabigyan ng pagkakataon para maging isang senador? Yung first part na ito, alam niyo, medyo ano siya, yung estilo na, nako, parang hindi ko alam yung sagot, ah. Medyo i-dribble ko muna, i-delay ko muna ng konti. Purihin yung tanong na yan. Magandang tanong yan. Alam na alam ni Alan Herman yung mga ganyang style eh. Diba? <laughs> Style yan eh. Yung tipong pag hindi nyo pa, hindi pa kayo ready na sagutin yung tanong, eh purihin nyo muna yung tanong. That's a good question. Okay. Anyway, suspecha ko lang naman ah. Pero ginagawa kasi yan eh. Sabi niya, ang batas dapat batas para sa mahirap. Tama. Okay. Eto medyo ano na, medyo nawawala na ng control si ano, si uh, Willie Revillame. Sabi niya, marami na tayong batas na ginawa. Totoo rin naman, sangkatutak na yung batas natin. Sabi niya, ang ganda ng tanong mo ha. Nakakapag-isip yung tanong na yan. Napapaisip daw siya rin sa tanong na yan. Ikaw, sa tingin, sa tingin mo, anong batas na dapat gawin ko? Binalik niya yung tanong doon sa nagtanong. Ano sa tingin mo yung batas na dapat uh, isulong ko? Eh, sabi nung nagtatanong, <laughs> sir, hindi po ako tumatakbo sa pagkasenador. Kayo po yun. At tama rin, di ba? Imagine mo, ibalik siya yung tanong mo. Eh, hindi naman ikaw yung kandidato. Siguro kung kandidato ka na, ikaw yung sumagot ng tanong mo. O nung tanong na yon. Okay. Sabi niya, isa kang mamamayang Pilipino. Ano sa tingin mo ang batas na dapat gawin ko para sa mga kababayan natin? Gusto kong makinig sa inyo. Tama yung tinatanong niyo sa akin. Para pagdating ko sa Senado, isa to sa mga tanong nung ako'y nagkakampanya. Don't you think that's a lot of B S? Of course. <laughs> That's a B S response.
Imagine mo, tinatanong ka ng isang napaka-basic question na, ano ba yung isusulong niyong batas kung sakaling maging senador kayo? Mabigyan kayo ng pagkakataon, mabigyan kayo ng mandato. Tapos ibabalik mo yung tanong sa nagtanong, ikaw, ano sa tingin mo yung batas na dapat isulong ko? Bigla naging consultative. Pero alam niyo yung tawag dyan? Winging it eh. Yung para bang natanong ka sa isang recitation, hindi ka handa. Dahil hindi ka naghanda, eh nagpalusot ka na lang. Ngayon, kung mabait yung profesor, eh baka matawa. Ang problema, hindi nakakatawa to eh. Tanungin ko kayo, hindi ba kayo naiinsulto rito sa ganitong sagot ni Willie Revillame? Honestly, ako nainsulto eh. Insulto tong ganitong mga sagot ng isang kandidato sa pagkasenador. At hindi siya ordinaryong kandidato ah. Isa itong kandidato na popular at malaki yung tsansa na makapasok yan sa Magic twelve. He has resources. Hindi siya yung tipong sobrang kulelat sa survey. Pumapasok yan sa mga top twenty eh. So meron laban. Tapos ito yung sasagot sa'yo. Ikaw, ano sa tingin mo yung batas na dapat ipasa ko? Nakakabastos po, nakakainsulto, nakakagago. To be honest. At kung hindi pa kayo naiinsulto sa mga ganitong sagot, ewan ko na lang. Imagine no. Again, ah, hindi po natin pinepersonal si Willie Revillame. Okay? He's good as he is good as uh, at what he does. Yung sa show business, bilang isang negosyante, game show host, musician, magaling na drummer yan. We respect all of that. Honestly, walang halong sarcasm. Pero kung papasok po siya sa larangan ng politika at gustong maging isang senador, eh dapat seryosohin niya ito. I think he's incompetent. But that's just what I think. He can prove me and many of us wrong na hindi siya incompetent. Paano? Ano ba naman mag-review? Ano ba naman mag-aral? Ano ba naman maghanda? Tumatakbo sa posisyon ng senador. Hindi man lang pinag-isipan, ano kaya yung batas na isusulong ko? Ano kaya yung mga advokasya na yayakapin ko? Nakakagago eh. Isipin niyo yung senador natin, twenty-four lang. Every election cycle, pumipili tayo ng dose. Ang tumatakbo sa pagkasenador ngayon, sixty-five. Pipili tayo ng dose. Pag napunta ka ron sa dose, ibig sabihin, binigyan ka ng mandato ng mga Pilipino para gawin yung trabaho mo ng maayos bilang senador. Tapos ganyan, yung isasagot natin. Ang masaklap dito, baka manalo pa yan eh, despite that, despite himself. Hindi ito yung unang pagkakataon na ganyan yung sagot niya. Di ba natanong na rin yan sa isang T V interview, right after he declared his candidacy, and I think right after he filed the certificate of candidacy, natanong siya. Eh, sabi niya eh, tatanungin niya yung plano ko, hindi pa nga ako senador. <laughs> I don't even know where to begin. I didn't even know where to begin at that time. Sabi ko parang mind-blowing yung ganong, yung ganong mga sagot. Grabeng insulto. Oo. Ang isang problema, alam niyo kung ba, ano, ngayon siguro, karamihan sa atin na nag-uusap ngayon, eh, malinaw sa atin na mali yun. Pero siguro, alam niyo, yung blame nilalagay ko dun sa mga kandidateng katulad ni Willie Revillame. Alam niyo kung bakit? Kasi yung ganyang pagtakbo na hindi naghanda, tapos ganyan yung mga sagot. Hindi lang yan reflection ng incompetence eh. In a way, he is exploiting many of our voters. Siguro iniisip nila, eh, kaya ko namang manalo, gamitin ko lang yung puso ko eh. Sabihin ko lang sa kanila, eh, talagang ang puso ko nasa inyo. Okay na yun. Appeal to emotions lang. Okay na yun. Marami akong mabobola, marami akong makukumbinse, at mananalo ako. At hindi yan first time gagawin kung sakasakali. Diba? Mga katulad nila Robin Padilla, eh, paano naluklok yan dyan? Sa tingin niyo si Robin Padilla, he was the, the most competent candidate for senator. Nag-number one pa. Hmm. Naalala ko, meron isang political analyst dati, niyari pa ako kasi meron akong nabanggit yata na parang kataga sa D Z M M pa ako ng time na yon, na parang pinapahapyawan ko lang yung issue ng competence kay, kay Robin Padilla. Kinall out ako eh. O tingnan natin ngayon. Okay bang senador si Robin Padilla? Sulit ba yung boto? Sulit ba yung binabayad natin dyan bilang mga taxpayer? Hmm. At hindi lang si Willie Revillame yung ganito, no? At tingin natin eh, parang, actually, hindi handa. Hindi competent. Oh, anong gagawin natin? Desisyon niyo yan kung anong gusto niyo, kung sino gusto niyo iboto. Ang sa akin lang, eh dapat mulat tayo sa mga ganyang kandidato.